Tanggal ka eh.
Nasaktan mo ba?
Oo. Sige. Sige, abante mo. Pag ginawa mo yan.
Nasaktan mo ba?
Sige. Ginawa mo. Wala tatamaan yan, oh. Sira na yung ulo mo eh.
Mananakit ka ba? Mananakit ka ba? Sige.
Masyado to eh. Kala mo kung sino eh.
Mananakit ka ba? Sige. Anong pangalan niya? Anong...
Try mo nga, sir.
Sige.
Tatamaan yan, oh.
Sige, ito kuya, nakapokus ka. Ayan, mukha mo yan.
Oh, di ba?
Mananakit ka ba?
Magmaniobra kung di tatamaan yan.
Ayan. Ayan mo na yan, ayan mo na.
Masyado ka.
Ayan.
Tama mo yan, try mo.
Sige. Huwag ganyan, huwag ganyan. Tago mo yan. Tago mo na yan. Huwag kang manakit.
Abante niya yan. Pagkasabi niya, pag Ikaw nga, oh, kung di tatamaan. Sige, abante mo. Abante mo.
Sige. Huwag kang manakit.
Abante mo na yan. Tatamaan nga yan eh. Lagyan ng bike. Wala ko na yung Ano na yung mga dito ng bahay ko? Huwag kang magmaniobra kung di tatamaan.
Pare, may kaso ka na. Lagot ka na. Kulong ka na. Hulihin mo na yan. Kulong ka na. Kuya, kunin mo na susi niyan. Sige. Ayan.
Sige, tumawag ka. Maganda.
Sige. I- ibibigay ko sa iyo yung video na to. Sige. Oo, ibibigay ko sa iyo yung video na to. Sige. Oy, oy, lumayo ka sa kotse ko. Lumayo ka sa kotse ko. Layo, doon ka. Doon ka, lumayo, layo. Layo, doon ka. Kulong ka ngayon. Sige.
Sir, pahingi ko ang video, sir.
Kami na, forward ko na sa'yo to. Ano?